So yun, magandang hapon mga ka-adventure. Kumusta po? So yun, salamat sa mahal na Panginoon at medyo gumanda-ganda yung panahon. Medyo yung ulan, medyo mahina lang kanina. Hindi kagaya kahapon, tapos kagabi magdamag. Yun, grabe talaga. Kaya yung dagat oh, nagkulay putik. Malabo, napakalabo kahit sa mababaw lang. Salamat at kumalmado. Kanina lang, napakalakas ng hangin. Yan, salamat at pinagbigyan tayo. Sana may labas yung kulambutan ngayon. Tsaka isda. Mahaba na yung dilim ngayon. Siguro sisikat yung buwan mamaya, mga alauna ng madaling araw na. So bali maaga pa. Alas 5:40 pa lang. Sana mayroon na. Para may panghanda tayo bukas. <laughs> Pasko na bukas ng gabi. Salamat, sinangayon na tayo ng panahon ngayon. Sana pagkalooban tayo ng madaming biyaya mamaya. Para sigurado may panghanda tayo bukas. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana jackpot. Para sulit yung kaantay natin na gumanda yung panahon. Iiwanan pa tayo. Salamat, nakadalawang pusit na tayo. Sana makarami tayo ngayon. Para kumita din tayo kahit paano.
Buti nagpadakma. Unang pagdakma natin. <laughs> Umiwas. Pwede na ito pang ulam na. Makakapang ulam na rin to. Nakatutok na yung pana pero <laughs> sinubukan pa rin natin dakmain. Napakalabo talaga ng dagat. Kahit mababaw lang, mahirap maninag yung ilalim. Salamat. Dalawang ilak. Akala ko kung anong isda. Hindi makilala. Dahil sa labo. Salamat, nakachamba tayo ng dalawang ilak magkasama. Upos. Mau na, mau na. Mau na. Pusit. Pusit yung binana. Danay, dua, magbungyaw. Dua na danay. Salamat, nakatagpo na tayo ng kulambutan. Hindi na puruhan. Binog ka na binog kayong ik. Salamat, nakaisa na tayo. Salamat. Nakachamba na tayo.
Unang kulambutan. Pambihira. Talaga naman. Hindi lang mukha natin yung nasa pulanging, pati camera. Talaga. Salamat. Salamat. Dalawa sana. Kung pula sana parehas, ubos sana. Kaso yung itim, yung mainam. Salamat. Pili lang yung spot na medyo malinaw. Yung taas, oh. Matabang na yung tubig sa ano, taas. Hindi na maalat. Ito yung baha na walang humpay dito sa amin. Alas 8:22 na. Uwi na tayo. Nananakit yung mata natin sa titingin sa sobrang labo. Mahirap maninag yung ilalim man. Sana mamaya luminaw to. At sana hindi na umulan para hindi na madagdagan yung baha. Luminaw. Mamayang madaling araw balik tayo. Pagsikat ng buwan. So bali, bukas na natin ito kiluin ang huli natin. Dadagdagan natin ito mamaya. Bali, limang pusit yung huli natin ngayon. Yung isa hindi natin nabidyohan. Tapos isang kulambutan, dalawang ilak. Ayos na rin. May pambenta na rin tayo. At may masarap na pang ulam, dalawang ilak.
Siguro babalik tayo mamaya, 1:30 o kaya 2:00 ng madaling araw. Sikat na yung buwan nun. So yun, abangan nyo ako mamaya.
So yun, magandang umaga mga ka-adventure. Sayang hindi tayo nakabalik. Nagising tayo, alas 3:30 na. Wala nang oras, alanganin na. So yung kiluhin lang natin yung huli natin sa unang lusong lang natin. Kiluhin natin kung ilang kilo. So yun, ito na yung huli natin. Sayang nga lang hindi tayo nakabalik sa madaling araw. Yan, bali mag-aalas 5 na ng umaga. Nagising tayo alas 3:30. Nadagdagan sana natin to kung nakabalik tayo. Yan, 2.6. Yun, 1.7. O yung pusit natin. At syempre may ulam tayo. Salamat, nakadali tayo ng dalawang ilak magkasama. Ayan, 1.1. Solve yung pangulam natin. So yun, total natin to kung magkano kitain natin dito sa limang pusit tapos isang kulambutan. Nadagdagan sana natin. Pero ayos lang. Mamaya, babawi tayo mamaya. Salamat, maganda na yung panahon, no? At syempre, may shoutout po tayo. So yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. Ayan, 780. Ayan, kumita din tayo ng 780. Salamat. Ayan, bali yung kabuuang huli natin, 5.4 kilos. Siguro kung nakabalik tayo sa madaling araw, baka nadagdagan pa natin to. Pero ayos na rin to, malaking bagay na rin to. Malaking pandurudugtong na rin. So yun, shoutout na po tayo. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una po, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayun, at Merry Christmas po sa lahat. Ayan.
Pasko na mamayang gabi. So ayan. Una-una po, shout out kay Ma'am Mary Chur Puentes. Ayan, shout out po sa iyo, Ma'am. Merry Christmas po. At kay Sir Efren Jobson. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan, shout out kay Fernando Lacasandili. Ayan, shout out po. Shout out kay Romel Cadilinia. Ayan, shout out po. Shout out kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shout out po sa iyo, Ma'am. Salamat, Ma'am, sa solid na suporta nyo. Shout out kay Vicente Solomon from Ricador Ibajay, Aklan. Ayan, shout out sa mga taga Aklan. Shout out kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shout out sa inyong mag-ama. Shout out kay Cesar Abling. Ayan, shout out po. Shout out sa Kayadong family. Shout out kay Jai Junior Ponce in family ng Amadeo Cavite. Ayan, shout out sa mga taga Cavite. Shout out kay Joel Billos from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shout out po sa mga OFW natin dyan sa may Saudi. Ayan, shout out kay RG Daes. Ayan, shout out po. Shout out kay Milo Amores. Shout out kay Alexander Fisquera and family from Jensen Tumbler. Ayan, shout out sa mga tiga Jinsan. Shout out kay Ignacio Jobay Jr. from Balamban, Cebu. Ayan, shout out sa mga tiga Cebu. Shout out at advance happy birthday po kay Angelica May Duhali Burinis yon ng Boracay Yapak. Ayan, from Burinis family. Ayan. Hindi ko po alam kung kailan siya nag-birthday kasi nung unang upload pa natin to, hindi tayo nakapag-shoutout sa nakaraang video natin, kaya ngayon lang tayo nakapagbati ng happy birthday. Ayan, shoutout kay Pablo Alao ng Parañaque City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family ng Naic Cavite. Ayan, shoutout sa mga taga Cavite. Shoutout sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shoutout sa Casumpang family kina Boots, Eileen Mi, Agustin Elisis at Maya Yochel. Ayan, shoutout po sa Casumpang family. Shoutout sa Selmaro family at Pacolba family from Jerwin Pacolba. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Marlon Bareda from Biri, Northern Samar. Ayan, shoutout sa mga taga Biri. Shoutout sa Disulok family kina Bong LB, Laika, La Army, Ryan, Trisha, Rocky, Bibi, Idna from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout sa Disulok family. Shoutout sa Sungag family from Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Nora Salipada. Shoutout kay Ann Yurong from Kuwait. Ayan, shoutout po, ma'am. Shoutout kay Zambales Spear Fishing. Shoutout kay Gerol from Morocco, Monreal, Masbate City. Ayan, shoutout po.
Shoutout kay Romeo Alcones at sa Amor Beach and family dyan sa Takligan, San Teodoro Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po sa inyo mga idol. At syempre shoutout din natin yung mga kapwa nating mga channel at pasupport din po mga ka-adventure. Ayan. So ayun, bali si Utol nga pala kagabi, lumusong ng alas 10. Ewan ko kung ano yung nahuli ni Utol. Konti lang yata. So ayan, shoutout din sa kapwa natin mga channel. Unang-una po, shoutout kay Otol Rapi is for Fishing yun. Rapi is for Fishing yun. Shoutout kay sa magkapatid, kay na John TV Vlog at Master TV Vlog. Dre Spiro Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Pantan Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Sibadong Vlog, Banayad Vlog PH, Johnny Fishing TV, Reangler, Kapana TV Adventure, Kuya Nord TV, Nanay Roby Channel, Roger Arciso Trailer Driver, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure, Ka-Fishing, Sagay Adventure, Batang Samar, Matandang Spiro. So yun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sana is magpa-shoutout. Ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode yun, mas-shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next video po. God bless po. Bye-bye.